Yan, isang magandang umaga sa inyo mga kamamaw. So ngayon ay Remembrance Day dito sa Canada. Actually, yung Remembrance Day is parang ano siya, commemorating ng mga namatay sa World War, sa First World War dito sa Canada. So parang Independence Day sa Pilipinas. So ayan, holiday ngayon, syempre double pay. So ngayon ay tayo ay mamamalengke at syempre meron na tayong yan, driver. Actually, pwede naman siya mag-drive kahit hindi pa niya naipasa yung nakaraang at road test niya. Pwede siya mag-drive basta katabi niya dito sa driver seat, sa passenger seat yung may lisensyang katulad ko. So ayan, magda-drive-drive na kami. Inaano muna natin yung sasakyan, pinapainit na ng konti at napakalamig na mga kamamaw. So ayan, mapayapa ang araw ngayon dahil holiday. Siyempre, number one yan, medyo kokonti ang mga sasakyan na makikita mo sa kalsada. Kadalasan yung iba nasa bahay lang. So, ay nako, lumalamig na mga kamamaw. Iba na yung lamig. Hanggang ngayon ito, kung galing kami sa labas, paglabas ko ng pinto, para pumasok ng sasakyan, ramdam ko yung lamig ng panahon. Pero syempre, swerte pa rin kami mga kamamaw. Wala pang snow. Like, nung last Sunday ng gabi, nag-snow siya pero natunaw din naman agad. Kaya ano, swerte pa rin kami ng ano na bang date ngayon, November 11. Until now, di pa rin namin na-experience yung snow sa kalsada. So maswerte pa rin ang Saskatoon. Pero syempre, automatic yun mga kamamaw. Kung ang Saskatoon ay late na nag-winter o nag-snow, late na rin late na rin ang hinto ng snow sa next year. So ganoon naman talaga. So okay na rin para sa akin yun na kahit papaano ma-celebrate natin ng konti na hindi sobrang lamig, tsaka ano yung kalsada, makalat ng snow. Kesa maaga ka magkaka-snow tapos maaga ang summertime, ganun ang mangyayari. Kaya napansin natin ng mga nakaraang summertime, medyo malamig pa rin kahit mga bandang June na siya, medyo ano pa rin, kahit pa paano may mga mahabol pa talagang snow talaga, honestly. So okay na rin yung basta ang mahalaga hindi masyado makapal ang snow. Di bali ng malamig, wag lang makapal ang snow dahil napakahirap mag-drive mga kamamaw. Pagpasok mo from dating ang pasok mo sa trabaho is parang 10 to 20 minutes lang yung pagitan ng pasok mo kung aalis ka sa bahay. Ngayon, like almost an hour nang anuin mo para siguradong mga kamamaw hindi ka malilate kasi minsan nagko-cause din ng traffic yung sobrang kapal ng snow ngayon pag winter time dito sa Canada. At the same time, syempre, pinagdadasal natin na sana walang maaksidente kasi usual kadalasan nag-i-skid kasi talaga eh. Hindi mo maiiwasan yung mga hindi mo inaasahang nagaganap sa kalsada pag winter time, lalo na mga kamamo pagbagsak ng unang snow, yun ang madulas kasi hindi pa siya totaling kumakapit sa lupa yung snow, yung talagang kumbaga nag-ano siya, ay tawag din yung nagpo-frozen talaga ng parang nagba-black ice ba kung tawagin, yung snow talaga na ano naiipon sa kalsada kasi napipipi nga siya ng mga dumadaang sasakyan. Yun yung mga madudulas. Lalo pa dun sa mga kalsada or mga iskinita na ano na hindi nadadaanan ng mga naglilinis, iyon until matapos ang winter talagang nasa sahig yung ano, yung unang bagsak ng snow, hindi siya matatanggal basta-basta. Tsaka at the same time, nagkaka ano na siya, yung nahuhubog na siya sa sobrang tigas niya, parang nagmumukhang racetrack na yung mga kalsada. Kaya ingat-ingat sa pagdadrive pag winter time. Yan mga kamamo, diba? Ang sarap ng pasahero. Napaka mga kamamo. Payapa. Ang gandang tingnan ng mga puno mga kamamo kahit walang dahon pag ano eh. Pag alam mo yung pare-pareha sila ng ano, nalagas na yung dahon. No? Yan. Okay naman na yung ano natin, driver natin. Actually mga kamama, marunong na talaga siya. Nagkataon lang siguro na natapat siya sa ano, sa mahigpit na ano, na instructor. Ayun, ulitin ko pala, hindi pala inspector, instructor. Inspector ako na inspector nung nakaraang vlog. Pasensya na po. Instructor po. Ayan. Limlim. Tsaka mga ano pala, naisip ko lang ngayon lang na total naman nasa buhay Canada tayo. Kumbaga, magano muna tayo, magbigay muna tayo ng mga bagay o parang di naman totally chismis ba kung tawagin. Ibig sabihin eh, payo lang sa mga dumarating dito sa ano, sa Canada, yung mga bagay na iiwasan mo. Or usual, pwede rin naman sa Pinas kasi nangyayari din naman talaga yun eh. Kasi nagiging sakit naman kasi talaga ng ano eh. In general po ito ah, in general. Sakit naman kasi talaga ng mga Pilipino talaga yung para bang Kaya kami mga gathering, mas masarap mga kamamaw pagkwentuhan or pag-usapan yung mga buhay or mga plano nyo sa buhay pag yung nag-gather kayo, di ba? Ano lang to, na nabasa ko kasi sa Facebook eh, may nakalagay doon na mas masarap pag nagkita-kita kayo magkakabarkada o magkakamag-anak na ang pag-usapan nyo is yung mga plano nyo sa buhay, yung mga plans nyo sa buhay, yung mga bagay-bagay na ganun. Kaysa yung mga buhay ng taong wala naman doon. <coughs> Wala naman doon. Kasi kadalasan, honestly, ano naman talaga yun mga kamama, parang kumbaga naging sakit talaga ng Pilipino yan, which is mali na pag-uusapan nyo yung buhay ng may buhay, imbes na yung buhay nyo mismo yung pag-usapan nyo kung paano nyo ayusin, di ba? Kasi kumbaga negative vibes yan mga kamama. Kaya yung iba kadalasan siguro, yung ibang mga Pilipino na nakakaunawa nung sinasabi ko ngayon is hindi sila nagsasama o nagpupunta sa mga ganong gathering kasi nga mga kamamo, masakit kasi sa tenga yung gano'n na pag-uusapan mo nga naman yung mga taong wala doon, yung buhay ng mga nandun na parang may mga taong nagsisikap or talagang ano nila yung buhay nila, inaayos nila yung buhay nila. Tapos hindi mawawala kasi talaga mga kamamaw yung tinatawag na, ano yung tawag doon sa mga ano, yung mga chismosa, tawag doon sa ganun, yung mga marites, ayun.
Mga ano?
Yun, di maiwasan daw kasi mga marites na ganun eh. So mamaya, pag uwi kasi namin, ako naman ang magdadrive. Si Mrs. ang hawak ng camera para kahit paano eh, siya ang tatanungin natin about sa mga gantong ano. Kumbaga ako nagsimula, naalala ko lang kasi yun kasi parang ang mali eh. Ang sarap pakinggan mga kamamo kung mag-uusap-usap kayo. Tapos yung mga plano nyo sa buhay pag-uusapan nyo, kung paano nyo aayusin, yung mga ganun ba. Kasi talaga mga kamamo, honestly, yung binablog natin na to hindi lang para sa sarili mo. Kasi kadalasan naman talaga ng mga nag-vlogger na nagbablog about sa buhay sa Canada mga kamamaw is sinishare nila talaga yung buhay nila na na-experience nila dito para makatulong doon sa mga bagong padating. Yun yung talagang ano nila, kumbaga mithiin nila na makatulong sa mga bagong padating. Kasi yung mga tao kasi na iba na nakarating na dito, medyo alalay ka na konti ah. Paunahin mo na siya. Yan, pasok na. Naka-amber ka na eh. Okay na, pasok na. Go. Yan. Medyo nag-alanganin siya pero okay na yun.
Yun yung parang ang ano nga natin, yung imbis na parang pag-usapan nyo yung buhay nyo tapos ay papakailaman nyo pa yung buhay ng iba. Hindi mawala kasi yung inggit ba, yung crab mentality mga kamamaw. Hindi ko siya nilalahat, in general lang to. May mga tao kasi hindi nawawala yung para bang nagiging libangan na kasi yung parang pakikialam mo sa buhay ng iba. Maging masaya ka, masarap mga kamamaw yung wala kang kaaway, yung gigising ka na wala kang tinatapakang tao. Yung bang pagising mo, alam mo, naglalakad ka dyan, lumabas ka, lalakad ka, makasalubong mo yung mga tao sa paligid mo, taas noo ka. Kasi wala kang inaapakan o wala kang sinasagasaan. Dito na lang sa may ano, sa may silver tent. Kahit doon na lang sa may kabila sana, para hindi ka na, kaya mo na ako naman magdadrive mamaya. Yun. Job. Okay na yun. Park mo na. Wala kang inaapakan. Iba yung gano'n na pakaramdam na pag nakita ko, ay si Kamamaw. Yung alam mo yung sa sarili mo, malinis yung konsensya mo, malinis yung pagkatao mo na, ay si Kamamaw, ano yan, maayos yan, marunong makisama. Sarap ng gano'n mga kamamaw, hindi mo mabibili ng kahit ng ano, maipot brake mo. Hindi mo mabibili ng kahit magkanong halaga yung katumbas ng ganong pakikisama mo sa kapwa Pilipino mo. Bili na muna ako ng gatas, naghiwalay muna kami ni Mrs. So ayun nga, pag-usapan natin, di ba, na yung mga ganun. Kaya minsan ang sarap sumama dun sa mga taong parang hihikayatin kang ayusin mo yung buhay mo, yung tipong magbibigay sa'yo at marami kang matututunan about sa mga buhay-buhay, lalo na yung sa mga experience nila dito sa Canada, kung saan sila nagkamali at kung paano nila itinama yung mga bagay na maling habit na naging desisyon nila. Usually mga kamamaw, yung sa mga paggamit din ng credit card. So, tama rin na pagdating mo pa lang dito, alam mo na kung paano gumamit ng credit card. Kasi ako, katulad ko, wala naman tayong credit card sa Pilipinas. Tanong ko na to. Hello my friend, do you have the key for the milk?
Sorry? Yeah.
Yeah. Yan. Hello ate. Kung hindi ka marunong gumamit ng ano, ng credit card mo, hanggang sa marirealize mo na lang na mali pala yung diskarte mo, na parang minsan di ka na makabangon dahil yung sa interest nga ng bangko. Can I have one of this? Yeah. Di ka makaano makabangon dahil sa ano ng bangko. Just one, my friend. I'll just go over there. Thank you. Hindi ka na makabangon. Ang hirap ng ganun mga kamamaw. Siyempre, ayaw mo mangyari sa ibang kababayan natin na dumating dito na huwag na nating hintayin dumating pa sila sa ganung point para payuhan mo. Ang hirap ng ganun. Yung babangon ka yung tipong yung sinusweldo mo, is hindi na sumasapat sa mga panggastos mo sa araw-araw. Tapos nadadagdagan pa ng mga interest na sinisingil ng bangko. Napakahirap ng ganun mga kamamo. Kaya masarap at ang sarap panoorin ng mga kababayan nating vlogger dito sa Canada na nagbibigay sila ng payo para kahit papaano marami tayong matutunan. Ayan, meron pang isa. Iwasan nyo rin yung ano, yung parang pag mag-uusap-usap kayo, feeling mo parang nagmamalinis ka na, parang, uy, wag niyo pag-uusapan yung mga taong wala dito. Tapos biglang, pag ikaw pa nakatalikod, mas matindi ka pa dun sa sinita mo. So, iwasan nyo rin yung mga ganong ugali na nagpipiling malinis din kayo. Yan. Isa pa, na kapag ang tawag dito na kaibigan ko na nagsabi sa akin ito, parang nagbigay sa akin ng hindi naman siya payo, habang nagkukwento kami, sabi niya, kung wala kang hatred sa katawan mo, lahat ng gusto mong matutunan sa mga nakikita mong taong gusto mo maging inspirasyon mo para magkaroon ka ng magandang buhay, ay hindi ka mahihiyang magtanong o alamin kung ano ba yung buhay na ginawa niya, bakit siya naging successful. Kung may hatred kasing kasama, mahihiya ka magtanong dahil may inggit kasi. May inggit na nararamdaman, hindi mo malalaman yung impormasyon lahat dahil mahihiya ka nga magtanong. Dahil nga, imbis na parang gusto mong matuto sa buhay is, ang dating is, nakakaramdam ka ng inggit kaya hindi mo siya makakausap. So, yun yung payo sa akin ng kaibigan din natin, which is tama naman siya. The more na gusto mo matuto lang, the more na gusto mong malaman yung mga bagay na ginawa niya, bakit naging successful siya, hindi ka mahihiyang magtanong dahil nga wala kang nararamdamang inggit sa katawan. And mga kamamaw, mapupuno na yung pangalawang ano natin. Yung sa ano. Yan o. Until February pa daw to eh. Sige, sige, lagay mo na yung sticker. Until February pa daw siya. So, kung makapuno kaming dalawa ngayon, at least pagdating ng Pasko, may bago kaming kaserola. Ayan mga kamamaw, at naglalambing. Papalibre daw siya ng ano, ng Starbucks. Papabili ng Starbucks eh. Caramel ribbon crunch. Two.
Sorry, what size?
Both grande. Yeah, just that.
That's everything?
Yeah, that's everything. Yeah.
1545 CM.
Okay, thank you. So ayun mga kamamo, naka-order na tayo. Ay, tanong natin si Mrs. Kasi si Mrs. mga kamamaw, magsi 6 years ka na, di ba?
Yeah.
So ano lang to, tanong ko lang sa'yo. Ano ba yung mga, sa tingin mo, yung mga na-experience mo ba na sa tingin mo dapat mong iwasan? Siyempre sa pakikitungo sa mga tao na maipapayo mo dun sa mga padating dito. Ano ba yung mga Bad experience or mga maling nakikita mo na dapat iwasan ng mga tao para magtagumpay sila sa buhay. Yon.
Okey. Ah, madami. Pero sa akin, unang-una kailangan maganda ang ano mo, ang pakikisama mo. Number 1 yun. Hindi kaya lang hindi lahat ng tao mapapakisamahan mo kasi minsan sumasalungat siya sa ugali ng, alam mo yun, ng kapwa mo, especially sa Filipino, gano'n. Ano ba 'to sa for Filipinos in general?
Hindi, in general naman siya, kumbaga ba eh.
'Yan.
Yung ano talaga, kasi kadalasan kasi talaga, 'di ba? Nakakasanayan kasi yung ganong habit na babalik na ano natin na totoo naman talaga, in reality naman talaga na nakakasanayan na wala ka naman dun sa gathering tapos nagiging pulutan ka ba?
Yeah. Oo. Alam mo kasi, hindi lang dito nangyayari 'yan.
O ganon. Oo.
Palagi kahit sa Pilipinas nangyayari na 'yan.
Mm.
Pero dito kasi, iba kasi pagdating sa ibang bansa.
Mm.
Alam mo kasi, 'di ba ano siya, magkakasama na nga kayo.
Gusto mo yan?
Ayan.
Oo. Sige, sige, tuloy mo. Oh, thank you, my friend.
'Di ba nasa foreign land nga kayo?
Oo.
So wala kang kasangga kundi kapwa Pilipino mo din.
Mm.
Yun nga lang nangyayari, kapag napupunta ka dito, especially 'pag baguhan ka, parang iba yung tingin.
Partida yung mga kamamo, dali lang.
Parang
Partida yung nagtatago ah. Ayaw magpakita eh. Pero hayaan nyo na. At least nakakapag-explain siya.
ayoko magpakita.
Mm. Sige, tuloy mo na yung kwento mo.
Kasi hindi ako nakain. So, ayun. Yung iba kasi feeling superior, pangkalahatan 'to, yung napapansin ko. Kasi kahit naman ako, kahit yung iba, ganun din
Taas mo konti camera. Yan.
ang napapansin ng iba. So, yun nga.
Mm. Tsaka 'di ba nakakadala, 'di ba ibig sabihin ko, pag yung nakakasagap ka ng mga ganong klaseng energy, 'di ba parang naidadala mo o nai-spread pa, 'di ba?
Yeah.
Inong mali eh din eh.
Ang dapat mong sanayin para sa sarili mo ha, dapat magaling kang makisama.
Thank you. Mm.
Tapos pangalawa, iwasan mo ang negative, mga negative vibes.
Yeah. Mm.
Hindi mawawala yun.
Hindi mawawala.
Kahit
Pero syempre kung maiiwasan, di ba?
hindi Pilipino, kahit naman ibang lahi, nagagawa yung, alam mo yun, na pag-uusapan yung buhay ng ibang tao.
Mm. Oo.
Pero kung, yun nga, kung maiiwasan mo, iwasan. Pero syempre, may mga usapan na, usapan lang, tapos, alam mo yun, bigla-bigla na napag-uusapan yung buhay ng iba.
Mm. Tsaka kung maiwasan mo, ang sarap sa ano eh.
Na ang daming comments, hindi mo alam, okay, okay ka kaharap. Tapos pagtalikod, yun pala yung sinasabi, bigla mo na lang, alam mo yun, makakasagap ka na lang sa ibang kakilala mo or ibang kaibigan mo na, oh, ganito, ganyan yung sinabi sa'yo.
Oo.
Ah, tapos biglang magugulat ka na. Ako personally, minsan na akong naka
Yun.
Minsan na akong naka-experience sa ganun. Very slight lang naman. Pero alam mo yun, na-surprise ako na maganda yung pakikitungo mo sa kanila. Pero iba pala yung ano, yung oo, iba.
Sinasabi nila pag nakatalikod ka.
Never akong ano never akong wala kahit sa Pilipinas, wala akong pakikipagtalo ba dun sa iba.
Mm.
Kasi ang iniingatan ko talaga yung pakikisama. Yun ang number one kasi sa akin eh.
Mm.
Pero hindi mo talaga maiiwasan, lalo pala dito sa foreign land, yung makaka-encounter ka talaga ng mga ganun tao.
Mm. Tsaka yung energy kasi talaga, honestly, yung energy.
Talaga, totoo yung sinasabi nila.
Kaya minsan, ang nabanggit ko rin kanina, ginagawa ko, tumatahimik na lang ako or parang umiiwas na lang ako.
Mm.
Kasi daladala mo din sa trabaho mo yan, di mo maiwasan na parang ano yan eh, kumbaga mamaya eh yung pangit na pinakita niya sa'yo, ma-spread mo pa sa ibang tao, yung ibang tao na parang ang ganda ng araw ngayon, sinira mo, yan mga ganong ano ba.
Oo. Yun, tsaka ano, na, ano, straight to the point tayo, straightforward tayo.
Kaya dapat ano rin. Mm.
Mahilig talaga Pilipinong magmarites.
Oo.
Kahit saan, kahit saan lupalop ka pa ng mundo, kahit hindi lang sa Canada, kahit nga mismo sa sarili mong bansa, napaka yun ang source.
Mm. Mm. Mm.
Ano, parang supply ng marites tapos
Parang hindi naman siya tatawag na source of income, source of life.
<laughs> source source ganyan kasi talaga ang ano, ang libangan ng mga Pilipino.
<laughs> Source of life. Mm.
Ganun talaga. Alam mo yung simpleng, yung sabi ko nga, yung simpleng kwentuhan na napupunta dun sa, alam mo yung bigla-bigla na lang na pag-uusapan, yung nadidig ng masyado na yung buhay ng ibang tao.
Kaya yun ang mga dapat iwasan. Pero ito pala, ano, palitan natin ang tanong. Pero syempre, naka-experience ka rin ng mga good vibes na tao na parang may inspired ka na parang magkakaroon kang maisip mo yung plano mo sa buhay ng mas maayos kasi may mga tao din syempre, kung may mga bad habit kang naririnig, may mga good vibes ka namang naririnig na parang magpapa-inspire sa'yo, di ba? Meron ka ba na-experience na ganun?
Oo, meron, meron. Lalo kunwari, tingin ka ng bahay. Alam mo yung mga nakikita mo sa kanila na, ay, ang galing naman ng, nabibilib ka.
Oo, yun.
Na nakaka-inspire na, uy, ayun na, i-inspire kang mangarap na balang araw magkakaroon ka din na. Kasi nakikita mo yung meron sila eh.
Mm. Oo.
Hindi yun yung inggit eh. Iba yun yung inggit eh. Yung ba yung kung anong meron sila, parang napapawaw ka na, eh, shoot. Parang ang sarap sa pakiramdam.
Tsaka hindi ka mahihiya magtanong sa kanila paano sila nag-success, di ba? Kasi nga, Parang gusto mo magtanong para matuto ka sa buhay din.
Ayan.
Kasi may mga tao na mas maraming naging ang experience sa buhay dito is talagang parang kumbaga ba gumapang talaga. Ginapang nila yung buhay nila para umangat sila. Yun yung mga masarap tanongin eh kung paano sila nag-success. At saka syempre matututo ka talaga.
Kasi,
Lalo kung nag-i-struggle ka, di ba?
yeah. Pero yun nga, sa mga unang pupunta dito, sa mga, ano tawag dito, mga fresh pa lang.
Mm.
Ang dapat mong gawin, maayos kang makisama kasi syempre, baguhan ka pa lang.
Mm.
Tapos, be observant. Kapag okay na, alamin mo kung ano yung mga dapat mong iwasan, mga chismis-chismis.
Mm.
Kasi una mong iingatan ang pakikisama mo talaga sa tao, sa ibang tao. Kasi kapag maganda yung pakikisama mo sa kanila, sila rin mismo mag-aangat sa'yo eh.
Oo, tama.
Sila rin ang unang tutulong sa'yo pag nagkaroon ka ng problema.
Mm.
Kaya, yun lang talaga yung mapapayo ko sa lahat ng mga baguhan.
Tsaka pipiliin din.
O pipiliin mo.
Pipiliin mo din kung sino yung taong pagtitiwalaan mo.
Oo, tama yun. Wag kayong, alam mo yun. Tapos, basta, tsaka ano lang yung, alam mo yung, pilitin mo na, kasi ako sa totoo lang, private person ako eh.
Mm.
Kita mo nga, hindi mo ako nakikita sa camera. <laughs> May ganon talaga ako.
Mahiyain kasi yan eh.
Alam mo yung, kailangan na maging private ka. Itago mo hanggat maaari yung sa pribado mong buhay hanggat, alam mo yun, hanggat kaya mo. Kasi, hindi mo rin ano eh, yun yung sinasabi natin kanina na hindi mo alam, akala mo okay ka pala, tapos pagtalikod mo, yun na pala yung
Pero okay rin naman na mag-share ka ng ano mo, ng mga plano mo sa buhay. Pipiliin mo lang yung taong pagsasabihan mo. Yun lang.
basta yun lang, yung pakikisama mo, tapos iwasan yung mga negative na bagay na yan ang magpapahamak sa'yo, tsaka hanggat maaari pilitin mong maging private. Hindi naman ano, kasi nakakapag-share ka din eh para ma-inspire mo ibang tao or makakatulong. Alam mo yung ganun. Pero yung private life mo, hanggat maaari, tago mo kung ano, yun lang.
Ayan, so ayan mga mama, tapusin na natin itong vlog at na-interview na natin yung isa, napakamahiyain. Pasensya na po kayo, medyo mahiyain yung kausap natin ay talaga masyadong naglalabas sa video. So ayan, nagkaroon na tayo ng chismisa na naman, hindi joke lang. Ano lang yun, kumbaga, kwentuhan, payong kaibigan, na si Kamamaw, iwas-iwasan yung mga ganong klase ng ano, ng way of life natin sa buhay. Medyo nakakaano yun eh, nakakasira ng diskarte yun eh. Magsasama ka dun sa mga taong alam mong bibigyan ka ng magandang payo, bibigyan ka ng magagandang suggestion sa buhay, doon ka magsasama, marami kang matututunan. Iwasan mo yung mga tao magbibigay sa'yo ng negative vibes. Yung mga negative vibes na yan eh, iwas-iwasan natin dahil hindi makakaganda yan sa ekonomiya ng bahay, ng buhay natin. <coughs> Naubo tuloy ako mga kamaw. Kaya maraming maraming salamat.
Sa panonood at sa pagsusubscribe. So please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you, mga kamamaw.